Alright, so mga buddy, hindi na tayo kay Sir Chief. Andito si Boss uh, Guapo. <laughs> Talagang pinapakinis ang ulo ng truck. So, wala tayo dito mga buddy kasi mayroong bagong apply dito kala Sir Chief. May bagong manggagawa, eh medyo malayo yung pinanggalingan nito mga buddy. Pero bihasa daw to. Uh, parang naano rin namin na nakita din namin yung background niya. Mahusay din, kaya ewan ko kung papasa kay Sir Chief yung gawa niya. So, kaya pa-testing dito sa kanya gawin yung isang talagang bulok na sasakyan dito kung mapapaandar niya. So, sabi niya, sisiw. So, ayan siya mga buddy. Oh. Mahusay ito.
Pag hindi umandar, katay-katayin ko to.
<laughs> Kakatayin daw pag hindi umandar. So, hindi ko alam kung baka kilala nyo rin ito mga buddy. Yo! <laughs>
Walang ya.
Tumingin na mga buddy. Ayan, ang lupit ng buhok ko, pre. Ayan, oh, may buhok na.
Ma'am Ann, salamat.
<laughs>
<laughs> Nagkabuhok na ako. <laughs>
Ayan, thank you so much kay Ma'am Ann. Yan si Masmak. Oh, sayaw-sayaw na pala Masmak.
Wala yan, yan, yan lang.
<laughs> Ah, mag magkukoryo ba tayo?
Kimbot-kimbot. Magkukuryo pa tayo.
<laughs>
Kimbot-kimbot lang.
Pero bagay Masmak ah. Tatlong piraso yan mga buddy. Oh, magugulat kayo. Iba-ibang ulo nito. Ay, iba-iba ulo. Iba-ibang buhok. So, ayun mga buddy. Ano siya? Kukuha siya ng transmission ngayon. Ng sasakyan. Alright. Pero pwede pa yan, pre.
Oo.
Transmission lang naman. Pero mandar to eh. May stock lang talaga.
Na-stuck lang.
Babaklasin pa pa ng buo yan, di ba?
Mm.
Sa ano. Saan ba dyan kukunin mo?
Ito, transmission buo.
Saan na nakapatong yan? Wala na.
Hindi.
Diyan pa rin yan.
Diyan pa rin yan.
Ah, mababaklas mo yan. Mm.
Mm, transmission, hiwalay yung transmission sa makina.
Mm, okay.
Tapos itong
Injection, ano ba yan?
clutch
Ano yan?
master.
Brake master.
Brake master.
Alright.
Tsaka ito. Meron magkasama eh. Ay, hindi. Ito lang. Bilang ko na lang ng ano, lagayan ng fluid.
Maganda, parang maganda. Ayan, ma, ma ano na eh.
Mm.
Ma, ku, ano tawag doon? Baka konting ano mo na lang, mawasak na yan.
Mm, ito kailangan ko. Wala to ang akin dito.
Alright.
Yan. Baklas muna ako.
Baklas muna si Boss Maki. Yan. Kasi Boss Maki, mga buddy, kala ko, kala nyo, hindi nyo kilala, no? <laughs> Ang lupit, eh, bagay, oh. Mama, bagay yung ano niya, eh, buhok.
Mama, nagmukhang tao na ako dito. <laughs>
<laughs> Alright, so dito marami silang gawa ngayon dito mga buddy.
Binahayan na ng daga ah.
Binahayan na nga. Tayo pagbukas nga kanina, di ba? May tumakbo.
Kukunin ko ratchet yung isang set.
Ito, oh, meron dito ito. Mga ito sa Sir Chief, ang dami dito. Saan ba yung ano niya?
Dami dito. Saan ba ratchet niya?
Ratchet mo. Ayan, ayan, ayan.
Ito na po yung epekto sa amin ng ano, bagyo. So dito po kami ng talyer ni Boss Maki. Ayan si Boss Maki, grabe lakas ng ulan. Lakas na po ng hangin. So mag-isang oras mahigit na itong ano, yung ulan. At di kami makauwi ni Boss Maki. Yan, dilim na. Maaga pa pero madilim na. Yan, lakas na ng ulan. Kaya nagliparan na yung mga trapal dito sa harap ng talyer ni Sir Chief eh. Yan, na-stranded na dito si Boss Maki.
Hmm.
Kaya sa sobrang lakas, nawala yung buhok ni Boss Maki. <laughs> Lilipad.
Hmm. Lamig.
Ito talaga yun.
Ito na talaga yun. Ito na sinasabi na bagyo.
Ito na yung bagyo.
Ito na, nakakakami ko ngayon sa Skyway.
Oo, lipad ka yan.
Pero kung gayon, maganda mo biyahe.
Wala traffic.
Walang traffic. Kaso baha ang EDSA.
Ah, baha na ngayon, baha na rin.
Puro baha ang daan dito.
Ayan, lakas na. Oy, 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 oy. Bubugso na. Kaya malipad yung sakyan mo doon, malaki-laki pa naman yun. <laughs> Ito na, ayan na.
Ano na lang. Takip na lang yung lumabas.
Babae ka na matulog. Babae ka na matulog. Kung ano na lang yung mabaklas mo dyan, tapos baba mo na, bukas mo na tuloy. Kaya ala, langanin ka na rin makauwi pre. O, ayan na, oh, lakas niyan. Yung mga kabady natin, ingat po sa lahat ng mga dadaan ng bagyo. Sa amin, Northern Luzon, talagang lakas na naman. Dinaanan na naman ng bagyo doon. Sa mga taga-Cagayan, yan po yung sentro ngayon. Mag-iingat po kayo. Lakas po yung mga kababayan nating mga taga-Batanes, Aparri. Yan, ingat po kayo, doble ingat po. Lakas ito. Ito po, dito kami sa Metro Manila, Caloocan.
Wala naman daanan tayong baha patungo kayo ninyo, no?
Ha?
Walang baha, no?
Saan?
So, punta sa inyo.
Ah, wala. Wala. Ayun, no. Ang lakas niya, no. Ang bugso ng hangin, mataas. Uh, ilang oras pa lang, pero nagdilim na. Kasi Boss Maki, yung binabaklas niya doon na ano, na transmission ng Hyundai Accent, wala na rin. Hindi na tuloy, nabasa.
Ayan.
Alright.
Ngayon lang kayo makakita ng accent na gasoline, six speed.
Yun, abangan nila yan.
Yun, abangan nyo.
O, ko-convert ni Boss Maki. six speed na gasolina. Alright.
First time na mangyari yun. First time na magkaroon ng conversion ng gasolina na manual, six speed.
Magka na six speed. Pero obra kaya, obra.
Obra.
Oo. Uh, ayan. Baka di kayanin ng makina, sobrang tulin.
Ah, uh, so, kakayanin.
Kakayanin. Depende sa driver.
Depende sa driver.
<laughs> Uh,
Kaya, eh, baka hindi kakayanin ng driver.
driver hindi ko kaya. Ayan. Oh.
Tayo makauwi. Pero tayo makauwi mga buddy, lakas ng ulan. Basa ka na pala eh.
Ano ako?
Ay eh. Eh, kaya magkasakit ka pa yan. Baba mo na pre. Ano mo na lang eh. Tabi mo na lang ang mga binaklas mo na. Bukas mo na na. Tuwi tayo.
Hindi, kailangan ko naman yung lahat.
Ha?
Balik kalawangin. Huwag lang magkasakit.
Oo. Oh. Oh, anuhin mo yung pyesa na yan kung ikaw naman magkasakit. Mahirap magkasakit. So, yun. Update ko lang kayo mga buddy. Ayan. Ano ang epekto ng bagyo dito sa amin yan. Malakas to, malakas. Halos magdadalawang oras. Walang tigil ang ulan. Malakas yan. Oh. Ah, lakas ng hangin. Parang binubuhat to.
Walang gulong, no?
Oo, grabe. Parang binubuhat yung bubong.
Okay. Galaw.
Ha? Oh, guma- parang binubuhat nga yung mga bubong eh.
Galaw.
Sa video, parang hindi masyadong malakas, pero sa personal, mga buddy, malakas. Oo. Grabe. Kaya mag-ingat po tayong lahat.
Iwan mo na motor mo.
Ha?
Iwan mo na dito motor mo.
Oh. Eh, yan na, yan na. Nabaklas na yung yero ni Sir Chief, oh. Liliparan na yung mga yero ni Sir Chief dito. Si Boss Maki nandito. Hayaan ka na umuwi si Boss Maki, sa bahay na lang muna matulog. Gawa ng basang-basa siya mga buddy. Ang bihira. Saan siya? Dito siya, nagbabaklas siya dito eh. Ey, ey, ey. Ito yung binaklas niya mga buddy dyan eh. Uy! Eh! Oh. Saan na yun siya? Nawala. Ito yung pinaka ano ni Sir Chief. Overhauling department. Ito yung binaklas nila oh. Ito yung binaklas niya. Yan. Kaso wala na. Dilim na. Ang lakas ng ulan. Right.